Hello guys, welcome back to Datu Ambas T V. Ito, meron akong mga ngipin dito na iba't ibang klase ng brand. At siyempre, iba-iba rin yung mga pangalan ng brand nito. Hmm. Dito makikita mo ito, ang element ay plastic teeth. Parang New Ace din to na plastic, acrylic teeth to. Ito naman yung New Ace na yung sinasuggest ko lagi sa inyo na New Ace P X ng ngipin. Ayan o. Oh. Diba? New Ace P X Composite Teeth. Hmm. Ayan. Napakaganda. Mukhang natural teeth. Ito naman yung gustong-gusto ng mga iba, yung porcelain teeth na China lang to. Meron din porcelain na German teeth. Yun yung Natura Dent. Mas mahal dito yon ng sampung beses. Hmm. Ayan o. Oh. Ito, kapag may metal sa likod, yan ay porcelain teeth. No. Kapag ganyang kulay silver o kaya black, yan ay China porcelain. Pero kapag gold, Natura Dent yun. Mas mahal. Hmm. Ito naman yung German teeth na Natura Tone. Hmm. Ito yung acrylic teeth nila, Natura Tone. Yung porcelain naman, Natura Dent. Hmm. Ito, pinakita ko itong apat na klase ng ngipin na to. Ito ay para sa harap, no? Yung sa taas ng ngipin natin sa harap, ayan. Una, China, eh, una, Japan, plastic. Tapos, porcelain teeth, itong German teeth, at New Ace P X ng ngipin. Ito, bibigyan ko lang kayong payo kung saan maganda itong apat na to. Oh. Siyempre, sa taas to, no? Halimbawa, ang case mo ay ganito. Papakita ko isang sample ito, yan, oh. Ang kulang ng ngipin sa'yo ay harap. Balik yung bibilangan mo ito, magmula dito sa pangil. Ito, pangil din to, pangil. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ibig sabihin, ito yan, itong anim. Ito. Ayan. Hmm. Ang mapapaya, kung may budget ka, ang maipapayo kong ipalagay mo kapag lalo na kung itong anim na to ang wala. Oh. Halimbawa, ito wala din. Ang maganda, itong New Ace P X ng ngipin. Hmm, pwedeng pwede yan. O kaya itong China porcelain teeth. Pwede rin. Oh. As long as hindi mababawasan yung bakal nito sa likod. Kasi nga, baka nagpa-China porcelain ka ng ngipin, tapos natanggal, na, kailangan mabawasan tong ngipin, tong bakal. Oh. Pag natanggal kasi to, may tendency na matanggal itong ngipin na porcelain sa pustiso mo. Kaya dapat ito hindi natatanggal, hindi nababawasan. No, yun lang. Uh, kung wala ka naman budget, eh di dito ka sa Japan teeth. Matibay naman to, subok ng matibay. Pero kung gusto mo ng mas quality ng ngipin at natural look, ito New Ace P X at itong China porcelain o kaya Natura din. Pwede rin tong Natura Tone, maganda rin tong ngipin na to. Subok ng matibay, ilang taon na, no? Halimbawa ito, isa pa, oh. Ganito rin siya, oh. Halos pareha sila. May pangil, may pangil.
Pwede mong pasuggest kung may budget ang pasyente, New Ace Fix Composite Teeth o kaya itong porcelain teeth, tsaka itong China. Yan, China porcelain teeth. Pwede yan sa harap ng ngipin kasi sa harap ng ngipin importante, di ba? Ito, meron isang case dito. Ito, anim ang wala. Ibig sabihin, sakto to, anim. Oh. Kahit anong klaseng ngipin, pwede dyan sa harap ng ngipin. Pero kung may budget, yun nga, sabi ko sa inyo, mag porcelain teeth o kaya yung China, uh, composite teeth para mas maganda at natural look. Matibay naman to, maganda. Hmm. Diba, nakita nyo naman sa mga vlog ko about dito sa mga ngipin. Ito, porcelain teeth, maganda rin to kasi mas natural look ang kit, ang show nito sa pasyente. Kung ang Japan teeth na plastic, maganda na, mas maganda pa itong kakalabasan nito as long as yung mga disadvantage nila hindi mangyayari, hindi magagawa, no? May mga disadvantage kasi na kailangan i itandaan na baka hindi ka, hindi ka pala pwede ng porcelain tapos nagpa-porcelain teeth ka. Kaya kailangan itanong mo yun sa dentist mo. O kaya kung may time ka, mag-chat ka sa akin, tignan natin kung pwede sa'yo yung mga ngipin na to, kung anong pwede, anong bagay para sa'yo. Yun lang guys, uh, P M nyo lang ako sa Datu Ambas T V sa Facebook. Maraming salamat sa panonood. Thank you.